Bougainvillea para unsa diay na?
Ah, dekorasyon unta ni siya, nindot nga dekorasyon, di ba?
Oh, oh.
So pero kung duna ka ani sa balay, ang imong mga dalaga dili mga minyo.
Oh. Uy, dili mahalin?
Oo, dili sila mga minyo.
Mao di ipasabot ana.
Oo, mao ni may maoy course ani.
Uy, curse diay na siya dong.
Oo, kung dili ka mo to, oh, sige ba.
Oh, unya, unya.
Hmm, kay katuan dili raman.
Ah, oh.
Oh, bitaw. Oh, nya, nya, oh, napay lain, napay lain.
<laughs> Bitaw pero sa mga ti oh, unsa man?
Karon kung kanang dili na kay niya gusto, ayaw siya gilabay.
Mm.
Kining udlot mahimong siya utanon.
Mm.
Nakakaon lami na siya. Nakakaon ako ani sa Vietnam,
Oo, gini
Makaon diay na.
Vietnam, Vietnam.
Vietnam, kina gulay.
Ato ra nang
Nya butangan nimo mga dilis kanang kuan gud.
Oo, ginugulay yan.
Mga bulinaw nga buwad.
atong lutuon o kilawon?
Oo.
Lutoon, lutoon, utanon.
Doon.
Oh.
Kaning udlot ra. Ay kapila tunok kay basig matunok ka.
So sa Vietnam. Oh, matunok pod atong lingagngag.
Oh, kanang
Pero paano to sila nag-standby sa harap ng bougainvillea?
Mao ba? Sa ato pa kung naa tay tanom ini matiguang daga diay ta.
Oo, mo na.
Di ta mahalin.
Oh, di ka mahalin basta naka ani.
Uy, paita.
So ayaw pagtanom ana.
Oh. Oh, mura gyud
Tanom lang kag
Hala
tinuod.
kalatsutsi kay humot.
no, single forever diay ang labas natin.
Oh, bitaw. Kanang kalatsutsi, unya kaning nag-standby karon diri niya kay atubang man ni sila sa bougainvillea.
Nako, ayan sila, nasa harap ng bougainvillea.
Lang permi.
Ah, kung magsige sila standby ani, oh.
Kanang kung kana bang na, sa, nasa inyong balay gitanom. At kada adlaw.
Ah, pero kung mag-standby ra ka atubangan ani,
Ah, okay ra, basta huwag lang pirmi. Lang pirmi.
di lang pirmi kay di sa jud ka maminyo. Paita, butang ni.
Kay mo mang ma-absorb ang iyang course.
Ay, mao ba?
Oo.
Wala no. Na ni course diay ni siya.
Kuno, kuno.
Oh.
Kuno, kuno. O bitaw katuhuan dili. Oo.
Katuhuan dili gyud.
Oo, iko ana nimo paday kasuway mo istorya sa imong katuhuan dili.
Ala. Hmm, kamo na ay mga bougainvillea. Ala, oy, tangtangan na gusto mong maminyo. Ala.
At the same time, ano, dish siya ng, ng mga
Oh. Oh.
Tawag gyapon kay kuan nga katuhuan dili, di
Vietnamese.
Mm.
ba?
Mm.
I-appeal na siya.
Oh, i-appeal ni.
Pero halos lahat sa atin ay gustong makahanap ng makasama sa buhay. Nangarap na isang araw ay makakita ng forever na magdala sa hantungan ng altar. Pero depende. Depende naman kung anong choice mo or baka mag-isa na lang tayong nakatira sa lumang bahay na ito. Actually, para sa akin, it is our own choice. Piliin ba natin na maging matandang dalaga o matandang lalaki, sa atin na yon. Pero ang ibang bansa ng Asia, naniniwala na totoo pala na may sumpa ang mga bulaklak na ito. Kayo, naniniwala ba kayo? You can leave your comments below. Pwede ba na marinig natin kung ano ang mga opinions niyo sa bulaklak na to? Thank you for watching. Please subscribe, Dai Vance T V.
Katuo sa dili. Katuhuan dili.